Magluto tayo ng adobong pusit. Ito, gisa na natin muna sa bawang. Tostado na yung bawang, lagay na natin ito. Sibuyas. Dahil adobo, lagyan natin ng konting toyo. Lagay na natin yung pusit. Lutuin lang ng mabilis. Malakas ang apoy. Hanguin muna. Ayan. Pagkaraan hanguin natin ng suka. Tsaka paminta. Luto na yung suka, ibalik natin ulit. Kailangan ng pusit, mabilis lang ang pagluluto, malakas na apoy kasi titigas. Lagyan natin ng laurel. Yan, luto na.